Isang bag na kulay pula. Ayan, sino po ang nagmamay-ari nitong kulay bag na pula? Ayan, nakita ko po dito sa ilog, sa malaking ilog po, sa parting Kasay. Ayan. Ating hahalungkatin ito at ating aalamin kung ano nga ba ang pagkakakilanlan natin. Baka may nakakilala po sa bag na ito. Ayan, kulay red na bag. Pero hindi ko pa po alam kung ano ang laman nito. Ayan, ito guys yung bag na ating napulot doon sa pinakang ibaba na yon. Ayan, sa mga basher dyan, hindi ko po ito sinadya or nagsasabi po dyan na ako po ay nagdadala po rito para po tayo ay meron pong mai-video. Hindi po guys. Ayan, pinapakita ko po yung guy. Pinapakita ko po yung bag na kung sino po ang nagmamay-ari po nito na nagngangalan pong, ayan, ang pangalan guys ng bag ay Jingpin. Ayan, Jingpin na kulay red. Ayan, alamin natin kung ano nga ba ang laman nito. Actual ko po sa inyo guys bubuksan para naman po makita po kung sino po talaga ang nagmamay-ari po nito. Unang-una po na ating po makikita. Napakarami po laman guys, napakarami po. Hindi ko po akalain na ganito po yung ating masusumpungan dito. Ayan. Unang-una, ayan, okay, ano ito? Ayan ha. Guys ha, mayroon agad ako nakita na laman itong bag. Ayan, napakarami pa laman ito. Hindi ko pa po alam kung ano pa po. Ayan, isa-isahin natin kung ano po ang magiging laman nito. Ayan, nakikita nyo naman guys, para siyang mga alahas. Ayan. Okay. Hindi yan. Meron siyang, ano ito? Hikaw. Ayan. Hikaw na, ayan, nakikita nyo guys. Ayan. Kita. Ayan, sino po ang nagmamay-ari po nito? Next po natin nakita rin po dito. Napakarami po nito. Ayan, iisa-isahin po natin. And then next po natin. Ayan. Meron pa po siya. Ayan. Diamond, may mga maliliit pong bilog. Hikaw, mga hikaw to guys. Ayan ah. Mga hikaw. Hindi, ito pa. May kapartner ba? Titingnan natin kung may kapartner to. Ayan, may kapartner siya. Ayan siya guys. Kung sino po ang nagmamay-ari nito guys, comment lang po sa aking video. Basta totohanin lang po na sa inyo po ito. Ayan, ito pa po. Meron pa po ako nakita. Ayan. Hikaw na naman po. Ayan, ito pa. Ayan, ito guys. And the next po is ito, wala na siyang ano. Wala siyang partner. Ayan, isa. Yan. Wala na siyang partner. Next is itong mahaba. Ayan. Ayan, guys. Tingnan nyo kung ito ga ay, kung kanino po ang nagmamay-ari ito. Next, mayroon pa pala ako nakita. Ayan, pero ito. Meron pa palang isa. Meron po siyang bilog doon sa pinakailalim. Then, lalagay po muli natin. Wala po tayong binawas dito. Ayan, wala po tayong binawas dyan kahit na isa. Ayan pa po.
Meron pa po tayo nakita dito. Yan, may isa pa, may wallet pa po na pambabae po. Palagay ko mga babae, sa mga pambabae to. Ayan. Okay. Dito mapagkakakilanlan guys is meron po siyang ATM. Ayan, meron po siyang ATM, PayMaya, Visa. Ayan. Meron po siyang, ayan, bago pa po to. Oh. Bago pa po yung PayMaya po niya. Sayang po tabasa, ewan ko kung pwede pa po to sa PayMaya. Ayan. Wala po siyang name, wala po siyang pangalan, wala pong pangalan yung PayMaya niya. Ayan, ewan ko lang kung meron pa po tayo nakita dito. Ayan po siya guys, sa mga nakakakilala po o nagmamay-ari po ng bag nito, comment lang po sa inyo dito. Next nating nakita. Okay. Ayan guys, may mga cellphone number siya. Ayan, may mga cellphone number. Tayo guys. Ayan, may mga cellphone number siya. Dalawa, tatlong number. Ayan, ikokontakin ko ito kung sa kanila talaga to. Kukontakin ko to mamaya after nasa bahay na po ako. And then mga picture. Mga picture. Mga picture siya guys. Ayan. Pero mga basa na siya. Mga basa na. Next nating mga nakita pa po dito. Ayan. Ayan guys siya guys oh. Para palagay ko parang mga pambabae ito. Ayan, para siyang ano ba to? Ano ba siya ito guys? Ayan, comment down below kung ano po ito. Ayan, nakita ko rin po siya dito. Ayan. Next po natin is ito po. Napakaraming laman ng yung maliit na bag ay napakaraming naging laman. Ayan, ito pa. Ang daming laman siya guys. Ayan, ito. Ano to? Ayan oh, may bilog siya. Oh, para siyang lipstick din. Para siyang lipstick. Then ito pa, Fairy Grail Eyebrow. Ayan, sa eyebrow. Ayan oh. Pang eyebrow siya. Hindi, meron pa ako nakita rito. Napakaraming laman guys. Ayan, napakaraming laman niya. Ayan. Ano to guys, oh. Hindi no. Napakaraming lipstick. <laughs> Napakaraming lipstick guys. At pwede-pwede lang mag-lipstick ang mga babae dito. Ayan. Ayan, siguro sa mga nakakilala guys. Ayan. Ayan pa, lipstick pa po siya guys. Ah. Clariel lipstick. Ayan. Mga lipstick siya. And then, wala na siyang laman.